Ito siguro ang pinakasimpleng ideya kung bakit umaabante ang isang tao at lumilipat mula consumer to wealth builder. Handa ka na bang yumaman? Maraming nagtatanong o humihingi ng karagdagang paliwanag sa topic ng savings at checkings account. Ako rin naman nung una ay medyo nalito sa silbi ng mga iba't ibang mga account na ito. Kaya back to basics muna tayo mga kadiskarte. Afterall, sabi nga ni Pablo Picasso, "Learn the rules like a pro so you can break them like an artist." Ito siguro ang pinakasimpleng ideya kung bakit umaabante ang isang tao at lumilipat mula consumer to wealth builder. Handa ka na bang yumaman? Ang savings account ay para sa mga oportunidad na dumadating sa atin. Opportunity comes to those who prepare for it, ika nga. Samantala, ang checkings o current account ay ang mga player one controller ng galawan mo. Ang checkings o minsan tinatawag na current account ay dinisenyo at kadalasang ginagamit para ma-facilitate o mapadali ang paglabas at pasok ng pera sa mga account na ito. Mas madali ding pamahalaan ang mga transaction dito o bird's eye view kumbaga. Dahil maaari kang mag-issue ng cheque sa account na ito. Hence the name checkings account. Dinisenyo din ito upang mapadali ang pagkuha ng pera kapag kailangan kumpara sa traditional na savings account. Ang savings account ay para sa pag-iipon, kaya nga savings, di ba? Unfortunately, ginagawa ng karamihan na transactional account ito, imbis na account para sa kinabukasan. Maaari itong gamitin upang kuhanan ng pera at mga transaction, ngunit hanggang hindi mo hinihiwalay ang gastusin at savings mo, magagalaw at magagalaw mo yan. Karamihan ng Pilipino ay iisa lamang ang account, kung kaya't nahihirapan silang mag-ipon. Kasi kung isipin mo, ang ginagawa nilang pitaka ay ang piggy bank, so mahirap gawin yun. Ang pinakamabisang solusyon ay gumawa ng four-bucket strategy, kung saan ang talinghaga ng apat na timba ay ang magsasaayos ng paghawak ng pera mo. Una ay ang checkings account mo. Diyan mo padadaanin ang pera para mas madali mo nang mapamahalaan ang paglabas at pagpasok ng pera. Dito, maganda i-automate ang mga bayarin katulad ng kuryente, tubig, internet at iba pa. Pangalawa, ang savings account. Dito ka maglalagay ng itatabi mo para sa mga bagong oportunidad, katulad ng mga rush sale na bahay o lupa, o di kaya mga bagong business opportunity.
Pangatlo ay ang cash o parang flexible account yan para sa money mo. Dito mo babudgetin naman ang mga iba pang kailangan mo sa buhay katulad ng pamasahe, pang-grocery, at ang sarili mong luho. Finally, gumawa ka ng isang Retirement of Freedom account. Ito ang account na magpapalaya sa iyo isang araw na maaaring maging katulad ng B D O Personal's Equity and Retirement Account o di kaya G-Invest ng Globe. Ang diskarte ng apat na timba ay hindi lamang epektibo sa pagligo, <laughs> ngunit maaari mong iabante ang sitwasyon mo sa pag-manage sa pera. Four bucket strategy. Kaya hanggang sa susunod mga kadiskarte, kung nagustuhan nyo ito, huwag niyong kalimutang i-like, share at comment na rin para makatulong sa analytics at sa mga ibang potensyal na may kailangan ng impormasyon na ito para madali nating maikalat sa kanila. Kaya hanggang sa susunod, salamat!